So yun mga kamixing, ayan, mayroon tayong titimplahin na kulay easy gray. Ayan. Bali dalawang kulay ang titimplahin natin dito guys. Easy gray at saka neutral gray. Ayan. So unahin muna natin itong easy gray guys na tinitimpla natin. Isang timba siya guys. So bagong kulay ito guys ng easy gray sa Rain or Shine. So tinitimpla natin dito sa Boysen. Ayan guys. Mikos-mikos na natin siya. Ayan. So linagyan natin siya guys ng itim. So papatakan natin ng konting pula. Ayan guys. Ayan. Para mahabol natin yung kulay ng easy gray. Ayan guys. So haluin lang natin ng konti guys. Para makita na natin kung okay na yung kulay. Ayan. Kung nahabol na natin siya. So imikos-mikos na natin siya guys. Ayan. So bali dalawang kulay ang titimplahin natin ngayong araw na to guys. Ayan. Sa video ito. Ayan. Thank you, thank you nga pala sa mga nagkasuporta sa atin kay Kamixing. Ayan. Sa mga walang sawang sumusuporta. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Mga followers natin dyan na nagsishare ng ating video, mga nakikipag-engage. Ayan. Thank you, thank you sa inyong lahat guys. Maraming salamat. Ayan. So ayan guys, oh. Hinahalo ko na siya para makita nyo kung paano haluin yung easy gray. Ayan guys. Maganda to sa bahay guys, sa loob ng bahay. Ayan. Yung mga uso ngayon na gray. Ayan guys. Kung kayo naghahanap ng kulay ng gray, ito guys, para maano nyo guys, tingnan nyo yung kulay na easy gray. Ayan. Hanggang dulo panoorin nyo ito guys para makita nyo. Ayan. Baka mahilig kayo guys sa mga gray. Ayan. Ito. Para sa inyo to guys. Ayan. So hinalo-halo na natin siya dahil kulang pa nga guys. Linagyan na natin siya ng puti. Ayan. So ito na, okay na ito. Bali isang timba siya guys. Ayan. Papakita ko sa inyo guys kung okay na siya mamaya. Ayan. So titingnan na natin siya guys. Ayan. So ayan guys. Oh. So okay na siya guys. Patitingnan ko sa inyo yung easy gray na pinagayahan natin guys. Ayan. Ang ganda ng kulay, di ba mga guys? Ayan oh. Kung kayo ay may bahay, ito, pwede to. Kulay na to guys, oh, sa loob ng bahay. Napakaganda. Ayan guys, oh. Ito guys yung ano niya, finish pa. Ayan siya, yung ginayahan natin. Pag natuyo yan guys, parehas na yan dyan. Ayan guys, oh. Ang ganda ng kulay, di ba? Sa Rain or Shine natin ginaya. So, Boysen siya. So, ito na guys, yung neutral gray. Titimplahin naman natin susunod natin. Ayan.
So ito na guys, dalawang galon naman to guys na tinitimpla natin. Sa DBs naman siya guys. Ayan. Ang gagayahin naman natin sa Rain or Shine na neutral gray. Ayan guys. So bali dalawang galon siya na order sa atin ng nagpapatimpla. Ayan, shout out sa nagpatimpla sa atin ito guys. Ayan. So linagay na natin yung white guys. Ayan. So lalagyan na natin ng mga panghalo guys. Ayan. Yung panghalo natin dito, kulay black. Tsaka lagyan natin ng kaunting green, talo green. Then lagyan natin ng raw sienna guys. Ayan. So itong tatlo kulay na to ang lalagay natin dito sa neutral gray guys. Ayan. So binuksan na natin itong mga panghalo guys. Ayan. Ayan guys, lalagay na natin yung black. Uunahin natin yung black na ilagay sa white para mahalo na natin. Then patakan na natin na itong green. Yan mga kamixing, tandaan nyo yan, yung neutral gray yan, yung tinitimpla natin. So haluin na natin siya guys. Ayan. Para makita na natin kung pwede na siya. Ayan guys. Ganda ng kulay din ito guys. Ayan. Medyo dark lang doon sa easy gray na tinimpla na natin na nauna. Ayan guys. Ayan, sa mga mahihilig sa gray, ito dalawang kulay na to pwede nyo mapagpilian guys. Ayan. So ayan guys. Light pa. So ayan guys. Shout out sa inyong lahat. Ayan mga mixing. Thank you, thank you sa pag-share ng ating video. Ayan. So anin lang natin to. Titingnan muna natin guys kung okay na. Ayan guys. Kunti pang green. Lalagyan pa natin siya guys ng green. Ayan. Para makita natin kung pwede na talaga ang kulay guys. Ayan. So dadagdagan natin ng white para magdalawang galon na siya guys. Tinimpla natin. Ayan. Para sakto na siyang dalawang galon guys. Ayan. Ayan. Linagay na natin yung white guys para siguradong 2 gallons na yung matitimpla natin dito. Ayan. Ang ganda ng kulay, di ba mga mixing? Oh? Ganda, oh. Kulay gray. Ayan. Halu-haluin lang natin siya guys para makuha na natin yung kulay. Pati yung pinakailalim niya guys. Ayan. So titingnan na natin siya guys. Ayan. Kung pwede na siya guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Pwede na to guys. Ayan. Yung kulay na yan guys. Oh, okay na siya guys. Ayan. Okay na siya guys. So maraming salamat sa mga nanood sa akin. Bye bye mga kamixing. Ingat po kayo.